Alam niyo, anong weekend, meron tayong napanood sa news, lalo na sa 24 Oras. At nakakalungkot to sa mga pangyayaring ito. Pwede mo akong close up, direct? Rod, close up mo ako para mas ano. Ganyan na, pag maganda, parang ano. Yan. Thank you. Nakakalungkot to kasi sa nangyayari sa buhay natin ngayon, may mga ganito pang pangyayari. Mas nakakalungkot to sa ganitong buhay. Sabat to, ito yung lumalambot ang ating mga kalooban sa bawat kababayan natin. Ito yung ibig ko sabihin. Panoorin po niyo to kung ano po yung nangyari itong weekend. Watch this.
Kahit po may lockdown, pilit umanong pinagbabayad ng upa sa bahay ang isang buntis sa Caloocan. At nang hindi makapagbayad, tinanggalan ng bubong at pinto ang inuupahan niya. Nagpaliwanag naman ang landlady. Yan po tinutukan ni Victoria Tulad, exclusive.
Mismong landlady ang nagpatanggal ng bubong at pinto ng apartment na ito sa Barangay 167 Caloocan noong Biyernes. 2 buwan na raw kasing di nakababayad ng upa ang tenant.
Kung makikita nyo, walang bubong.
Dahil umulan, nabasa ang mga gamit ng tenant na buntis pa naman at batang anak lang ang kasama. Pinuntahan namin siya pero umalis daw kaya ang kapitbahay at uploader ng mga video ang aming nakausap. Sila man daw ay nakiusap sa landlady na huwag nang tanggalin ang bubong at pinto ng apartment pero di raw sila pinakinggan.
Ang sabi ko, nasa TV na naman ho yan na wag munang magpersa maningil, lalo na't ganito nga ang sitwasyon.
Sinamahan din daw niya ang tenant para ipablotter sa barangay ang landlady.
Pinapuntahan po yung may-ari. Kaya bumalik nung hapon, yun nga po ang sabi niya, pasalamat daw yung nang tinanggalan ng bubong na kinausap daw siya ng kakilala niya. Kaya niya ibinalik.
Kasama rin nilang nagpa-blotter si Glenda Malvas na muntik na rin daw patanggalan ng bubong at pinto. 2 buwan din silang hindi nakababayad dahil apektado ng lockdown ang trabaho ng asawa.
Yung sa ayuda daw ng DSWD, bakit daw nakatanggap naman daw po kami, ba't hindi daw po kami magbayad? Bakit po naman po uunahin yung bayad po ng upa? Punta po unahin muna namin yung pagkain.
Sakit po yun, ma'am. Namura ko ng may-ari ng bahay. Sakit po yun. Kasalanan ba namin na krisis?
Ipinapaalala ng barangay captain sa landlady na si Tessie Banico at sa iba pang nagpapaupa ang dati ng babala ng Pangulo.
Maghintay kayo, lessors, magpaparenta. Huwag ninyong madaliin. I-evict mo yung tao ngayon sa bahay. Sabihin ko talaga, Sheriff, huwag mong sundin yan.
Kung ako nagwa-warning lang ako.
Sinasabi naman at ibinabalita na kailangan po ay magkaroon tayo ng konsiderasyon sa mga renter.
Pero problemado rin daw kasi si Banico. Hindi rin daw siya pinupuntahan ni Princess kahit ilang beses na ipinatawag dahil sa utang sa isang kabang bigas.
Ako po ay gumagastos ng kulang-kulang 10,000 para sa yung mister ko kasi, nung malasing, nabagok ang ulo. In ICU.
Pinabalik din daw niya ang bubong noong araw na iyon.
Pero nung umulan na araw na yon, miss, nakita ko muna, naramdaman ko yung konsensya.
Sabi ng DTI, may grace period sa mga tenant na hindi nakababayad sa mga lugar na nasa kahit anong community quarantine. Ang mga lalabag, maaring patawan ng kulong, multa o pareho. Victoria Tulad, nakatutok, 24 Oras.
Thank you very much kay Miss Victoria Tulad sa 24 Oras. Napanood ko ito eh. Alam nyo, nakakalungkot dahil nangyayari sa atin itong mga kababayan. At nag-isip ako, sinabi ko, kunin niyo yung ano yan, yung video yan, ipakita natin sa show. Itong show na to, hindi lang naman to game show eh. Kailangan din na may puso tayo sa ating mga kababayan. Sa sitwasyon na to, wala ho eh. Wala talagang pera eh. Walang trabaho. Kaya nga naisip ko itong Tutok To Win. Sa totoo lang ho, kaya ito naisip para makapagbigay ng kasiyahan, kaligayahan at tulong sa abot kaya ko at sa abot kaya namin ng mga sponsors. Andiyan ang Front Row, andiyan ang Herbs of Nature, Liver Aid, Planet Agency, andiyan ang Shopee. Ako ho talaga ang nakiusap sa kanila. To be honest with you, tinawagan ko po siya. At yung Shopee hindi pa pumapasok dito. Sinasabi ko na Shopee, eto, thank you sa Shopee. Kaya ho, andito sila lahat. Ngayon, tatawagan ko yung uploader. Hindi nila alam to, na pinakuha ko. Yung nag-upload dito, siguro nahabag siya. Ang hirap naman ho, kamukha yung buntis pa yung, ano-ano.
Hello po.
Hello, magandang hapon. Si Willie Revillame ito.
Ay, Sir Will. Good afternoon po.
Ay, pakihinala yung TV, please. Nanonood yata kayo.
Opo, sir.
Sino, ikaw ba yung nag-up? Hindi ko na babanggitin yung pangalan mo, no? Ikaw yung nag-upload dito sa Facebook, YouTube, ano? Ikaw ba?
Ah, opo, sir. Sa Facebook po.
Magkakapit bahay ba kayo?
Opo, sir.
Yung pinaalis, yung tinanggalan ng bubong, nandiyan ba?
Yes, sir. Andito po.
Sige, pwede bang makausap?
Opo. Sandali po.
Kasi magkakapit bahay sila, alam ko eh.
Hello.
Hello, magandang hapon. Ano, Nay?
Hello?
Hello?
Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Si Willie po ito, Revillame sa GMA, yung Wowowin.
Opo. Opo, sir.
Oh, eh napanood ko po yung nangyari sa inyo. Naibalik na ba yung bubong?
Opo.
Okay, hindi na ho kayo pinaalis.
Hindi na po.
Magkano bang upa nyo dyan?
2,500 po.
2,005, ilang buwan kayo hindi nakabayad?
2 buwan lang po.
Tapos, pinapaalis kayo, tinanggalan kayo ng bubong, tapos umuulan, nabasa pa kayo, buntis kayo at meron kayong isang anak, di ba?
Opo.
May TV ba kayo ngayon?
Opo, meron po.
Napapanood niyo ba ako?
Opo. Hello. <laughs>
Oh, yan, tama yung ngumingiti kayo. Ano ba ang trabaho ng asawa nyo?
Factory worker po.
O, ano po ba yung pinakiusapan nyo ba yung may-ari, yung landlady?
Opo, pinakiusapan po namin yun. Kaso lang po, puro mura lang siya sa amin eh. Hindi po siya nakakaintindi.
Ayan, yan, huwag niyo nang damdamin yon. Ganun talaga, dahil baka may pangangailangan din yung may-ari. Ganito na lang, no? Ano mga, wide mo nga. Ayan, ayan. Dito, dito, ito na, tres, tres. Halika, halika. Dito, dito, pakita mo dito. Eto, may calculator ako. <laughs> Hindi, kinalculate ko, ayan. Sa totoo lang ako, kinuwenta ko eh. Aling Princess Rome Raran ba yan? Monthly rental mo, 2,500. Tama.
Opo.
Tapos sino si Glenda Malbas?
Kapitbahay ko po.
O, kayong dalawa ba yung pinapaalis?
Opo.
O, ganito na lang ho. Para mas maganda. Okay na. Yan. Eto, galing to sa puso namin at sa puso ko dahil kapuso naman tayo. Okay. Pakakausap ko yung may-ari sa staff ko bukas, papupuntahan ko, babayaran namin siya ng 6 na buwan. 6 months, kayong dalawa ni Aling Glenda. At kayo ba si Aling Princess?
Opo.
O, huwag kayo mag-alala. Babayaran ko yung 6 na buwan na upa nyo. Ang kinuwenta ko na, alika. Direk, akin na, 3. O, yung 2,500 sa 6 months, 15,000. Si Glenda, 15,000. Plus, bibigyan ko kayo ng tigta 10,000. Ha? So, tapos, kakausapin ko si Sam Verzosa, padadala namin kayo tigda dalawang bultong bigas, tigda dalawang sakong bigas.
Thank you.
Okay? Alam mo, magpasalamat ka rin sa may-ari. Alam mo bakit? Binuksan yung bubong mo. Okay? Hulog ng langit to sa inyo. Kung hindi binuksan yung bubong mo, hindi ka makikita at hindi namin malalaman ang nangyari. Huwag na kayo magalit sa may-ari. Siyempre, intindihin natin, may pangangailangan din sila. Makikipag-usap kami sa may-ari. 6 months, babayaran namin. Babayaran ko yung inyong inuupahan. Kayong dalawa, padadalan ko kayo ng bigas, corned beef, spam, at padadalan ko kayo ng 10,000 ha.
Thank you po.
Andiyan ba si ano, si Glenda?
Opo, andito po.
Okay, sabi ko si Glenda.
Hello po, sir.
Ay, Glenda, si Kuya Willie mo to.
Opo.
O, yan ha, huwag na kayo mag-alala. Papakiusap ko yan.
Opo.
Okay? Naintindihan niyo ba ibig ko sabihin? Babayaran ko ng 6 na buwan yung upa nyo.
Opo, sir.
Tapos bibigyan ko pa kayo tigta 10,000. Madadalan ko pa kayo ng bigas.
Salamat po.
Okay?
Opo, salamat din po, Kuya Wil.
Okay. At
Maraming salamat po.
wag na kayong magalit sa may-ari. Intindihin na lang natin si nanay. Siyempre, may mga pangangailangan din yung may-ari. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng iyan ay may solusyon sa buhay. So, padadala ko yung pera nyo. Ko-coordinate ko yan sa staff ko bukas. Okay?
Opo.
Sige.
Opo, salamat po.
Ano gusto mo sabihin sa GMA, sa Wowowin, sa amin?
Marami pong salamat po sa GMA po, sa Fronton at saka po sa Shopee. Lalo po sa inyo, Kuya Wil. Salamat po.
Oo, sige. Actually, ako lang nagbibigay. Eh. Hingan ko na rin sila. <laughs> Hingan ko na rin ang Shopee sa Kapronto. Ako lang man ang Okay, okay.
Opo.
So, wag na kayo mag-alala. Meron kayong mga, kung kaya namin bibigyan 3 sakong bigas, lahat. Huwag kayo mag-alala. Meron kayong kakampi.
Opo.
Andiyan ang Panginoon sa inyo. Di ba? Hindi natutulog ang Diyos sa mga taong nagkaganyan. Ako, in fairness, hindi kami magagalit sa may-ari. Naintindihan din naman namin. Ganun lang yun. Sa lahat to na may makakaangat sa buhay, mas marami hong mahirap ang buhay. Kung tayo nakakakain ng 3 beses, maaaring sila isa, dalawa lang. Kaya bukas na bukas din, meron na kayong pangbayad, 6 na buwan, 6 na buwan, at meron kayong tigta 10,000, meron kayong bigas. Maraming salamat sa GMA 24 Oras at kay Miss Victoria Tulad. Sige ha? Okay?
Sige po. Thank you po, sir.
Yung uploader lang, uploader. May oras mo tayo?
Ano po?
Ano pangalan?
Syra po, sir.
Ikaw yung uploader?
Yes, sir.
Nangungupahan ka din ba?
Opo, sir.
Ah, sige, mag-ingat ka.
Okay, sir.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Totoo yan, sir.
<laughs> Mag-ingat ka dyan.
Totoo yan.
<laughs> Okay.
So,
May utang ka ba?
Hindi. Wala nga, sir, pero pinapalayas din.
Oh, bibigyan kita ng 20,000 dahil ikaw ang nag-upload, okay? Bibigyan kita ng 20,000. Alright?
Salamat.
Bigay ko yan. Ako yan isip niyan para sa inyo. May kakampi kayo sa hirap ng buhay nyo. Andito ako. Andito ang GMA.
Salamat.
Nandito ang Wowowin. Nandito ang mga sponsors. So bukas, may 20,000 ka, tig 15,000 yung babayaran namin sa bahay nyo. Meron ka rin bigas. Maraming salamat.
Salamat, sir.
May gusto ka bang sabihin sa GMA, sa Wowowin?
Maraming maraming salamat po sa GMA, sa inyo, Sir Willie. Po talaga. Sa daming interview, ngayon lang po talaga ako naiyak.
O, sige. O, importante, masaya kayo at nakabigay kami ng kahit papano sa abot kaya. At meron pa kayong jacket! Alright? Okay na, malapit tayo magsabi. Manood kayo, makisabi kayo. Baka manalo kayo.
Yes, sir.
Okay? Huwag kayo mag-alala. Bukas na bukas din.
Opo, sir.
Thank you very much. Okay, tuloy-tuloy ho tayo.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the <laughs> bell button para lagi kang updated. Yun lang!